Good day mga kapispis, ngayon ay maghahanap tayo ng pugad kahit tirik na tirik yung araw. Ngayon lang tayo makakabalik ngayong January, January five, twenty twenty-four. Bibisitahin natin yung mga pugad na sinusubaybayan natin. Tingnan natin kung may mga napisa na ba o itlog pa rin. Titingnan natin mga kapispis yung pugad sa putol na kawayan. Tingin ko napisa na yon at baka meron ng inakay. Tara, samahan nyo ako. Alas dose na ngayon ng tanghali mga kapispis, kaya masyadong mainit. Tirik na tirik yung araw. Lapit na tayo sa pugad mga kapispis. Titingnan natin kung napisa na ba yung itlog ng bato-bato. Pero sa tingin ko napisa na nga kasi meron akong nakitang itlog o shell ng itlog ng bato-bato. Baka doon yun galing kasi malapit lang dito. Tara mga kapispis, titingnan natin. Andito yung putol na kawayan na may pugad ng bato-bato. Uh, ito na nga. Yan na mga kapispis, napisa na nga mga kapispis. Siguro nasa two days old na ito mga kapispis. Sana mabuhay sila mga kapispis. Ayan mga kapispis. Well, kukunin natin to pag medyo mababa na, na yung kanilang balahibo. Alright mga kapispis, hanap ulit tayo ng ibang pugad. At titingnan natin yung iba pang sinusubaybayan natin. Merong lumang pugad ito mga kapispis na may itlog na ngayon. Pinugadan ulit ng bato-bato. Tingnan natin kung andito pa. Ayun mga kapispis, may mga bato-bato dito. At andito yung pugad. Tingnan natin kung nandito pa rin ba.
At nandito nga mga kapispis, kaso naarawan yung itlog. Parehas namang fertile yan kasi halata naman. Baka sobrang mainit. Yan. At mamatay yung sisiw. Kaya ang gagawin natin, tatakpan natin ng konting dahon. Ito mga kapispis. Lalagyan lang natin para hindi gaanong mainit. Ayan. Hanap pa tayo ng iba pang pugad mga kapispis. Isang pugad na lang yung titingnan natin dun sa dulo na naglilim din, naglilimlim din yung inahin. Ayan mga kapispis, grabe talaga yung init ngayon. Tirik na tirik yung araw pag tanghali. Ayan mga kapispis, yung ginagawang pugad sa puno na to, tiningnan ko kanina, nasira. Hindi pa natatapos. Dito mga kapispis, nawala na nga kasi baka sa lakas ng hangin. Ito, ito mga kapispis. Dito yung galing mga kapispis. Kaya di na, hindi na natin ibabalik. Tara mga kapispis, magpapatuloy tayo sa paghanap ng pugad. Kasi pauwi na rin tayo. Yan mga kapispis, uwi na tayo. Grabe ng init, di ko na kayang tiisin. Last na pugad na lang yung titingnan natin mga kapispis. Yan mga kapispis, grabe yung init. Ako lang yata yung tao dito sa dagat. Tirik na tirik yung araw. Hingal na hingal na rin yung kasama kong aso. Labas na yung dila niya, sobrang init. Ayan mga kapispis, pahinga muna sa, tayo saglit dito kasi hindi ko na kaya yung init. Nihingal na ako.
Upo muna tayo dito kasi wala namang tao eh. Pahinga lang ng konti. Malapit na tayo sa pugad mga kapispis. Silipin natin kung andito pa ba yung pugad na may dalawang itlog. Naglilimlim na yung inahin, siguro mga two weeks pa at mapipisa na yon. Silipin natin mga kapispis. Medyo mataas-taas to ng konti kaya hindi natin masyadong makikita yung itlog. Andito yung inahin mga kapispis at naglilimlim siya. Andito yung pugad. Yan siya mga kapispis. Lilipad yan. Ayan na siya mga kapispis. At andun siya sa baba. Tingnan lang natin. Ito papakita ko sa inyo mga kapispis. Malakas yung hangin. Pero tingin ko parehas na filtered, uh, fertile. Ayan mga kapispis, hindi pala filter, kundi fertile. Parehas. Mga kapispis, meron na pala tayong total na fourteen na bato-bato. Dalawa doon ay fully matured na. At yung pito ay nasa three months old na. At yung lima ay medyo bata pa. Mahigit isang buwan pa lang. Okay mga kapispis. Uwi na tayo mga kapispis kasi yan na lang yung last na pugad na tiningnan natin. Alright mga kapispis, hanggang dito na lang yung aking video. Salamat sa panonood. Masyadong maputik. Okay mga kapispis, salamat.